Abay, delikado nga daw ang injury na nakuha ni Jimmy Butler laban nga sa Sixers sa kanilang play-in game. Well, sa pagharap kasi ng Sixers pati na rin ng Miami Heat in the first quarter sa pagtatapos nito ay nakakuha nga si Jimmy Butler ng fast break opportunity for an easy layup. Pero mga idol, na-foul nga siya dito ni Kelly Oubre Junior and as he goes down ay kanyang ang ginrab, kanyang hinawakan ng kanyang right knee and obviously in some serious pain. Napasigaw nga itong si Jimmy Butler mga idol at paikot-ikot nga sa court nang dahil nga sa sobrang sakit ng kanyang naramdaman. Nagulat nga rin mga idol ito nga si Coach Erik Spoelstra, talaga namang hindi siya makapaniwala at halatang halatang frustrated. At hindi lamang ang kanilang coach, pati na nga rin itong si Pat Riley at Alonzo Mourning, ang top heads na itong organisasyon ng Miami Heat, ay concern nga ang kanilang itsura. Nag-aalala nga sila ng mabuti dito kay Jimmy Butler matapos siguro nilang makita itong si Jimmy Butler na masaktan. Pero ang good news naman dyan mga idol ay nakabalik pa rin naman itong si Jimmy Butler, kanyang natuloy ang paglalaro dito nga sa play-in game. Pero mga idol, halatang halata nga na sa gitna ng laban as the games goes by ay itong si Jimmy Butler ay hindi nga one hundred percent. Halatang binabother nga siya ng kanyang tuhod. At sa post-game interview nga neto nga ni Coach Erik Spoelstra ay kanyang nilinaw na parang nag-stiffen up nga daw, mas lalong sumakit, mas lalong hindi naging komportable si Jimmy Butler sa kanyang tuhod at eventually nga mga idol nag-cause na nga sa kanya ng pag-upo niya. And then matapos nga ng laban nila nung pauwi na itong team ng Miami Heat, pabalik na sa bus, ay makikita nyo dito si Jimmy Butler na iika-ika nga maglakad. Panoorin natin ito. So definitely hindi nga magandang itsura na itong si Jimmy Butler is limping. Iga-iga nga sa pagbalik niya sa kanilang team bus at talaga nga namang in some pain nga siya. And then sabi naman ni Coach Erik Spoelstra na pagbalik nga daw nila sa Miami, ipapacheck up itong si Jimmy. Pero ito si Shams Charania sa latest update nga niya, abay ito ang kinatakot. Napakadelikado nga daw pala ng maaaring naging injury neto ni Jimmy Butler. Sabi niya dito, Miami Heat star Jimmy Butler is feared to have an M C L injury in his knee. At itong injury daw ito mga idol ay maaaring mag-sideline dito kay Jimmy Butler for an indefinite period. Ibig sabihin lang niyan kung nagkaroon talaga siya ng M C L injury ay hindi nga sigurado kung kailan siya babalik sa Miami Heat. Maaaring out na siya sa buong playoffs. And well, yan ay hindi pa naman sigurado, hindi pa one hundred percent sure. Siguro sa initial check-up nila dun sa arena ay parang ganun ang lumalabas. Pero mukhang sisiguraduhin ng Miami dito at pupunta talaga sa mga eksperto sa ospital at talagang ipapacheck up ang tuhod ni Jimmy at siguro dun na natin malalaman kung ano ba talaga ang nangyari sa kanyang tuhod. Pero sana nga talaga'y hindi magkatotoo itong balitang ito na kinakatakot ng Miami na baka may M C L injury itong si Jimmy Butler. At sana nga ay hindi ganun kaseryoso itong kanyang injury at makabalik din siya sa Miami Heat. Dahil for sure kung wala siya, abay parang imposible nga na ang team ng Miami Heat ay makapag-compete at the highest level. So get well soon para dito kay Butler.